Tayo kasalukuyang naglalakad sa initan. <laughs> Napakainit, guys. Good thing mahangin naman. Lalaki na ng puno dito sa amin. Oh. Ayan, playground. Mm. Nice. Ako ay pupunta sa Alfa Mart. Ako'y uhaw na uhaw na. Di pa nila tinatanggal. Di lang, di ko sure kung may bazaar ulit this week. Yan. Parang laging may piyesta dito sa akin. Kara and Kara ay Alfa Mart. Ayan guys, nakabili, nakabalik na ako. Ito yung mga pinamili ko. Ayan. First time titikman. Ito natikman na dati. Masarap naman yan. Ito favorite ko. Favorite ko din. Ayan yung mga drinks. <laughs> Pumili ako ng choco. Chuckie pala, choco. Tapos, ayun yung mga drinks. I know, madami. Mahilig kami uminom ng mga juice. That's it for today, guys. Bye-bye!